Good morning po. Update tayo sa mga available nating puppies and kittens dito sa kennel. Unahin na natin itong maiingay natin at masisiglang golden retriever puppies. Ayun, nakita-kita niyo naman ang lalaki ng mga buto niya. Running, magti 3 months pa lang yan. 2 times vaccine, updated sa deworm. Maganda pa yung kulay ng isa. May pagka-red pa. Ayan. So, dyan, ibigay ko kayo ng malaking discount. Ibigay na lang natin yan ng 8.5 each. 8.5 na lang ah. Paunahan na lang sa tatlo. Lahat po yan ay female. Wala po tayong male. Tapos meron pa tayo dito nag-iisang chihuahua. Yan, last one na yan. Ang dami na natin na-rehome na chihuahua. So, sobrang sigla niya na. Tingnan niyo naman, kumakawag-kawag pa yung buntot niya. Apple head siya. Dito, since nag-iisa na lang siya, bigay na lang natin to ng 6K. Male yan, male. Almost 3 months na yan. Pero sobrang liit lang niya. Yan. Yan lang po yung mga available natin ngayon dito sa kennel. Sa mga naibigan niyo po, PM lang kami sa FB page, Bailey's Rehoming 2.0. Paki-follow na rin po kami sa TikTok. Same po, Bailey's Rehoming 2.0. At sa mga malalapit po dito sa amin, dito po kami sa Obando. Malapit rin kami sa Valenzuela. Meron po kaming Bailey's Pet Shop and Grooming Services para sa inyo pong mga fur babies. Sa mga hindi po makapagdala sa mga grooming shop, meron po kaming pick up and drop off. PM lang po kayo. Thank you.
Update ko lang po kayo sa mga available puppies namin dito sa aming kennel. Ayan, unahin ko na to, meron tayo dito mga pug. Ayan, yung pug natin is meron tayong female na white. Ayan, oh, kulit, ayan. 3 months old. Ayan, kulit. <laughs> Ayan, 3 months old na female natin. Tapos meron din tayo dito pa isa pang batch. Ayan. Meron tayong white din. Tapos ito natin isa. Ito naman yung male. Ayan, 3 months old, may vaccine to tsaka gold. Ayan. Ito po ang asking ko sa kanila, ito na lang po ito. 12,000 na lang po sa ating mga pug, 12,000. Tapos meron pa tayo mga 2 months old din na mga bagong batch, meron tayo na pug din. Tapos dito naman po meron tayo dito yung mga jumbo na lion type natin. Ayan.
Right, male. Tapos meron din tayong female. 3 months po. Yan. So, asking ko sa kanila po, ano na lang din to, 12,000 po. 12,000 na lang sa ating mga jumbo na lion type na chow chow. Dito naman, meron tayo dito mga husky. Yan. Female, husky semi-woolly. 3 months old. Tapos meron din tayo dito ano, Siberian. Male. Yan. By eye. Ito ang asking ko, 6,000 lang po. 6,000 na lang po sa ating dalawang female na husky. Yan. Dito naman po, meron tayo dito. Ito, husky malamute natin. Yan, so ito, laki na ito. Husky malamute. 3 months old. Yan, laki po ito ha. Kaya sa mga naghanap ng husky malamute, naubusan na araw na ito, meron tayong bagong batch na male. Husky malamute yan. Pero ang asking ko po dito is ano lang to, 16,000 yan. 16,000 na lang po sa ating husky malamute. Solid to, laki na ito. Yan. Tapos meron din tayo dito, ito mga bagong batch natin ng Golden Retriever sa mga naghahanap ng nakaraan. Ito yung bagong batch natin ng Golden Retriever, meron tayo tatlong female. Yan, yung isang male natin is na po agad. Yan. Teresa, kulay orange yung collar. Tapos meron tayo dito, ito yung pink collar natin. Big bone, champion line. Yan, solid na. Ito na ito. Yan. Ito po ang asking ko sa kanila is ano po ito, 15,000. Yan, sa ating mga Golden Retriever, mga big bone to, solid, ang ganda na katawan, happy. Sobrang solid na ito. Tapos meron din tayong Corgi, sa mga naghanap ng Corgi, ito nabusan na meron tayo dito ang Corgi. Ito yung Corgi natin. Yan. Male. Yan. Ayan. Ito, asking ko dito sa ano lang to, 18,000 na lang po. Yan, Corgi natin. Napakaganda na ito. Yan. Mag-message na lang po kayo sa ating FB page, RK Pet Shop 2.0 or sa contact number natin na 0915-485-3435. Ayan po. Salamat po.
Good day po, update po tayo sa mga available na puppies and kittens natin sa YouTube channel. May nag-iisa pa tayo ditong JRT na babae. Ayan po ah. Medyo may pagka-long coat siya. Pero hindi pa ma-distinguish kasi yung tatay nito long coat, yung nanay short. Smooth coat. Ang ganda niya, no? 2 months old, may vaccine, may deworming. Ang taba. <laughs> Ang taba. Ang cute niyan. Mga kapatid niya, mga nare-home na din po.
Ito, bigay ko po ng 7,500 na lang po. Ayan, sa ating Bull Terrier naman, isa na lang ang available natin, no? 2 months old, may vaccine, may deworming, female. Parang albino color, color white sila. And dito bigay natin ng 14,000 po. Ayan, isa na lang ang available. Napakadalang ng ating Bull Terrier. Ito naman sa ating Husky, ito female to, almond eye. Sa Husky natin, back-to-back woolly, female, bigay ko ng 12,000. May vaccine, may deworming din po. Ang ganda niya, no? Copper ang color niya. Naman sa male natin, by eye. Ayan, dito bigay ko rin ng 12,000. Ganda din yan. Magkapatid sila. Eh, sa almond eye, ito by eye. Blue eyes, blue eye, yung isa naman ay almond. Back to back woolly. Poodle natin, 3 months old. Ang available natin ay dalawang babae. Ito yung female number 1. Meron po siyang papers sa Acopi po. And may vaccine sila. Tatlong vaccine. Apat na deworming. Ayan. Female yan. Ito yung pangalawang giant poodle natin. Yan. Female number 2. Ang ganda oh. Ayan, dito bigay natin ng 30,000 sa ating giant poodle. And 30,000 lang po. Din tayo dito mga mini Dachshund. Ayan. Lahat yan babae ah. Ang available na color ay choco tan tsaka black tan. Flex natin isa-isa. Sa mini Dachshund natin, oh, ang gaganda. Nag-iisa lang yung black tan natin. The rest, mga choco tan ang kanilang color. Lahat yan babae. Ang gaganda, oh. Ayan, pili na lang kayo pero halos magkakaparehas lang ang kanilang itsura. Ayan, ito yung pinakamaliit sa kanila. Itong makulit. Siya yung pinakamaliit. Isang dakma lang. <laughs> Parang isang palad ko lang eh. Oh. Ang liit niya sobra. Sobrang cute. Ito bigay ko ng 7,500 sa kanila. Alin po man sa kanila, 7,500. Gaganda. Ito yung isa nilang kapatid. Meron tayong available na dalawang schnauzer. Ayan po. Mga male ang available natin sa schnauzer. Dito bigay ko po ng 15,000 sa schnauzer natin. Male schnauzer. Negotiable po yan. Mga salt and pepper ang color niyan. Ang gaganda.
Mga by next week, pwede na yan mag-groom para makita talaga yung schnauzer cut. Ipapa-schnauzer cut natin next week. And kung may nagustuhan po kayo sa mga available na puppies at kittens natin, message lang po kayo sa FB page natin na Lucho Kennel o kaya sa mobile number ko po na 0909-9790592. Pwede din po ako ma-reach via WhatsApp tsaka Viber po. Thank you!
Magandang umaga. Ito po may mga available tayo mga foam. Meron tayong white na male. Yan. Ito. Oh, yan. Male. Mga quality foam. Yan, oh. Gaganda niya, no. Quality po yan, ha. Meron vaccine, 5 in 1, saka breeder shot po ito, breeder shot. Tapos updated deworm. Ito po, yan, oh. Ang gaganda po yan, ha. Yan. Sobrang liliit nila yan, oh. Yan. Ayan, oh. Ang liliit po, ayan, oh. Yan. Yan. Ganda po ng balahibo nila. Alagang-alaga po. Yan po. Yan. Mga foam natin. Mga quality po. Yan. Napakaganda po nito. Sa mga interesado, PM nyo lang po ako. Madali po kami kausap. Yan. Gaganda po niya, no? Sobrang kapal po ng balahibo. Yan.
Morning, Ride and Roll. Meron po tayong available na mga Shih Tzu na male, dalawa, black and choco. Isang taon na po ito, oh. Yan. Meron na po siyang 5 times deworm, 3 times vaccine. Yan po. Male po ito, male. Bigay ko na lang po sa kanya 6.5, negotiable pa po yan. Ito naman po ay black. Isang taon din po ito, male. Yan. 3 times vaccine, 5 times deworm. Yan. 6.5 na lang po, negotiable pa po yan. Meron din po tayong available na mga chihuahua. Lilac. Male po ito, male. Male. Yan po, oh. Long coat. Yan, ang kapal po ng balahibo, oh. 3 months po ito, ah. 3 times deworm, 1 times vaccine. Bigay ko na lang po sa kanila 10K. Negotiable pa po ito.
Ito naman po ay dark cream. Yan. Male din po ito. 3 months. Kapatid po sila nung lilac. 10K po. Negotiable pa po ito. Yan po yung mga available nating mga chihuahua. Tatlo po sila. Ito po yung lilac. Ito naman po yung dark cream. Ito naman po yung kulay gray. 3 months po sila ha. 3 months. Yan. 3 months po. Yan. 3 months po sila.
Po, Boss Dennis, Ate Ann, pasuyo po. Po nitong ano, toy poodle po. Ayan, pasuyo na po nitong toy poodle. Ayan. Ayan, pasuyo na po nitong toy poodle. Going 3 months, ayan. Going 3 months po, toy poodle, ano. Dark choco. Dark choco po ang kulay niya. Ayan, ah. Meron na din pong vaccine kay Beth. Ito po. Oh. Ayan. Dalawang vaccine na po kay Beth. Isang vaccine na lang po. Pwede na po siyang i-walk. Ayan. Maraming salamat po uli, Boss Dennis, Ate Ann. God bless po.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang 3-in-1 pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.